Morning! Kasama natin si Kathleen tsaka si Miko. Pupunta tayo dun sa Talabahan kasi mag-observe sila ng ating oyster farming. Ayun na si Parang Joven. Hey, alis na kami! Arya! Kasama na si Parang Joven ulit. Pantaragat ulit tayo. Ngayon po ang oras natin ay 6:30 ng umaga, March 9, 2025. Mga biyahe natin siguro mga 30 to 45 minutes. Papunta doon sa ating mga balagan. Let's go! Mukha na laglag yung Ito po nakikita natin, yan po ang tapusi, asinan, mga kubo. Ayun, may asina, ayun oh. Ayan, ayan. Mga tropax natin dito, gakot ng taing manok para sa palaisdaan. Gagawang pataba para pagkain ng mga bangos na maliliit. Good morning! Philippines! Ayan, mga tropa natin yan. Yee! Ayos! Welcome! Ito pong parte na to ay Matilakin. Pong daan na yon, ang tawag doon ay Bugwan. Yan po ang daan papuntang Pamarawan. Ay pupunta sa kalakihan ng dagat. Ito naman ang sentral. Ito mo, Tiyanak. Dito tayo na Tiyanak. <laughs> Alam ko na mga bago lang sa lahat ng platform natin. Sa Instagram, sa TikTok, sa Facebook, at syempre sa YouTube. Ano ba gagawa natin? Subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga update natin video. Like sa video natin, share nyo na rin. Until next time, mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye.